Ang aking reaksyon tungkol sa pag-angkin ng China sa West Philippine Sea o teritoryo ng Pilipinas. Ang China ay inaangkin ang malawak na bahagi ng South China Sea, kabilang ang mga lugar na malapit sa baybayin ng iba't ibang bansa sa Timog Silangang Asya batay sa kanilang nine-dash line na mapa. Ang pag-aangkin na ito ay kinabibilangan ng ilang bahagi na malapit sa Pilipinas na tinatawag na West Philippine Sea. Ang China ay umaasa sa kanilang interpretasyon ng historic rights at historic waters na kanilang sinasabing nagmula pa noong Han Dynasty. Ang ganitong pag-aangkin ay nagdudulot ng tensyon at hidwaan sa pagitan ng China at Pilipinas, lalo na sa mga isyu ng karapatan sa pangingisda, paggalugad at pagpapaunlad ng likas na yaman at kalayaan sa paglalayag. Ang Pilipinas sa kabilang banda ay umaasa sa modernong internasyonal na batas, kabilang ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen na nagpapawalang bisa sa nine-dash line ng China. Ang patuloy na diplomatikong pagsisikap at pag-uusap ay mahalaga upang mahanap ang isang mapayapang solusyon na magiging katanggap-tanggap para sa parehong bansa at sa mas malawak na komunidad ng mga bansa. Ang pagkakaroon ng malinaw na komunikasyon at pag-unawa sa mga karapatan ng bawat bansa ay susi sa pagresolba ng ganitong uri ng hidwaan. Ang hidwaan sa pagitan ng China at Pilipinas sa South China Sea ay isang delikadong isyu sa kasalukuyang panahon. Upang magkaroon ng isang magandang reaksyon sa hidwaang ito, mahalaga na ipakita natin ang pagiging matatag, disente at diplomatiko. Una, mahalaga na ipagpatuloy ng Pilipinas ang pagtataguyod ng kanilang soberanya sa mga teritoryo at exclusive economic zone na nasa kanilang jurisdiksyon. Dapat ding ipakita ng Pilipinas ang determinasyon na ipagtanggol ang kanilang mga karapatan sa pamamagitan ng mapayapang pamamaraan at sa pamamagitan ng pagsunod sa batas. Pangalawa, mahalaga rin na manatiling bukas sa negosasyon at dialogo upang masolusyonan ang hidwaan sa South China Sea. Sa pamamagitan ng diplomasya at pakikipag-usap, maaaring magkaroon ng pagkakataon na maayos ang alitan at mahanapan ng solusyon na makakabuti sa lahat ng panig.
Higit sa lahat, dapat na panatilihin ng Pilipinas ang kanilang dignidad at integridad sa harap ng mga hamon mula sa China. Ang pagiging matatag at mapanindigan sa mga prinsipyong pinaniniwalaan ay mahalaga upang mapanatili ang respeto at suporta mula sa iba't ibang bansa. Sa kabuuan, ang pinakamagandang reaksyon sa hidwaan ng China at Pilipinas ay ang pagiging matatag, mapayapa at disente sa pagtatanggol ng soberanya at karapatan ng Pilipinas sa South China Sea. Ang pagtitiwala sa diplomasya at sa proseso ng batas ay mahalaga upang maayos na maipaglaban ang interes ng bansa sa pandaigdigang komunidad. Ikaw, ano ang iyong opinyon? Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.